59 mo man lang, ako lang yung bibili sa'yo.
Hindi.
Kaya pare, 8 man lang. Sige, tali na doon.
Hindi, 7 eh.
Ayan, ayos na. 7.
Pare, tigli 500. Ako ganun mo ito mo pa, tigli 500.
Okay.
8, ayos na.
Pare, tali na doon.
Kasundo na.
Para mabilis paglaki.
33.
Bawasan mo nga sa 130, dadagdag pa ako.
Wala kang kaya ng 130. Dagdagan niyo sa 30. Tatay kayo naman eh. Hindi man nila tayo Tatay, hindi lang tayo ngayon
Ay wala, kaya doon pambili eh.
Bawas sa 130 ang tawad ni Bossing.
magpapakinabang at mahaba pa. Oo. Sa lalakas pa natin ito, matagal pa natin pagbibilihan.
Bawas kita ako dadagdag pa.
Eh, sarap!
<laughs>
Dapat.
Ang dapat sa akin gayon eh.
Ano naman hindi natin parehas ang gusto. Tatapatin kita, gusto ko rin kita pagbilihan. Hindi may wala ka lang gastos. Kung kaya, boss, hanggang 4 ako nang bahala sa katapay. Ikaw na lang mag-isip.
64,000.
At sa pagbibigay ko sa'yo, boss, talagang ano yan.
64.
Di-deliver na po yan.
Magandang araw mga Talongs TV, nandito tayo ngayon sa Lutucan, Sariaya, Quezon. Tayo po ay mag-update ulit ng mga presyo ng mga binebenta ng mga baka dito. Dumating po nga ng baka ay nasa 60 plus po. Dalawang truck nga po yung gamit nila. Yun po, dalawang truck na kargahan nila, Boss JR. At ngayon nga pala po ay November na po, November 6, 2025. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Lutucan, Sariaya, Quezon. Ngayon pa lang po dumating. Ayan o.
Kapatid niya na maglulugaw.
Ayun nakapuno ko. Adi po na tato. Ano? Hindi ko naman kayo para anuhin na. Hindi naman yung presyo ko sa inyo.
Kwento mo muna.
Ay, hindi ko na bibili. Nasabi niyo yung 30 eh. Gawin niyo na 32, sige na.
Pwede.
Eh, tusukan niyo na lahat ng pare tsaka ano.
Pare, patusok ka, mga bata pa, oh, hindi na muna.
Huwag na muna kaya. Palitan na lang bago tali na.
Ay, hanggang doon na lang ako.
Wala ko talaga itong ano eh. Tatapatin ko kayo. Magbibigay pa ako sa mga bata. Tatapatin ko kayo, magbibigay pa ako sa mga bata. Yun lang, halos naman ang kinukuha ko sa inyo konsumisyon. Hindi naman tubong madami. Sabi ko nga po sa inyo, kung hahalaga ko.
32. <clears throat>
Mahawas naman ang baka, Kuya Pite.
Pero hindi naman ako matapatan ho. Kaya, hindi naman kaya ko sa inyo. Kaya, buwi naman oh. Kayo kabulong ko sa mga tao.
Ano nga gusto mo dyan?
132.
130 lang.
132 itong dalawa.
Aray, matalaw.
Kayo kumain doon, may lugo.
May dinugan daw.
Yan o. Kasundo na sa dalawang baka ang tod binamano.
Dinuguan, sinigang na laman loob ng baka, pasay, at tinaga.
Yan mga Talongs TV, ito na yung bagong truck nila Boss JR.
Malalaki.
Ito po yung isa. Bali dalawang truck ang biniyahe nila dito ngayon. Ayan o.
Maliit na rin talaga rin.
Nandito yung mga malalaking mga baka.
Boss, ayos na magbiyahe, boss.
Ayan o.
Happy birthday sa inyong dalawa, happy birthday.
Ano.
Kaya ang birthday mo, Kuya Utek.
Ito na yung truck na isang ano, kaparehong kapareho nung isa. Iisa ang pagkakaitsura, pati yung ulo. Ayan o, dalawa ng truck na Boss JR dito na biyahe sa Sariaya.
65. Ngayon ang tatanungin ko.
Hindi ko na ako.
Pampatining, sir. Mga malalaki ng pampatining. Ito po, ganun din po yung presyo niya. Yan po.
Buwasan niyo na lang po sa sinabi ko.
Ito po yung bakang dalawa, tinitingnan.
Wala na po sa inyo. Mas makakadami ka, mas maganda. Free deliver naman po yan. Basta po tayo nagkasundo. Free delivery lang po yan.
67.5 po.
Papalitan din po natin ng bagong tali, saka ba lalagyan natin sa ilong.
Kung hindi na may 60.
67.5.
Maganda naman. Tingnan mo po isa. Kahit maliit rin eh, talaga naman pugi rin. Oo. Kanya na pare. No? Hindi po maliit. Bawat tas-tas lang na konti yung isa.
Yun po ito.
Tingnan naman ang klase.
Talaga lang malaki rin isa.
Kalidad. Oh.
Ito po na.
Ha? Hindi, hindi.
Hindi maliit eh. Urong langaw.
Ay, hindi haw. Urong lang.
Nilamig langaw.
Yun ang may hawak kay Kendrick daw, urong.
Yeah.
<laughs>
Napasobra nga ako, urong.
Wala, naglaba kagabay, paubagay.
Ito ang tinitingnan yung dalawang baka.
Nilamay. Hindi po yan. Baka po yan. Matatalo po.
Tre.
Para may tanong niyo.
Hindi po.
Para kung sakali mo pupunta bilihan para makita.
Ah, 125.
Pahigitan nyo strike tatay. Nang madali. At magbubuy na mano.
125 ang tawad na.
Yan po isang lang po. Kung gusto
125 ang tawad.
Oo, pahigitan nyo po strike tatay.
nyo rin bilhin, pwede rin po ibenta. Marami pa po tayo mga babae sa ating kwadra.
Oo. Pare, ako yung nagpapasalamat sa inyo. Kaya sinabay. Ay, kaya sa lang pa ako hindi matatalo. Madali tayo bilihag po.
Malaking ready to breed na. Nasa kwadra.
Oo.
Padre Garcia po.
Pahigitan nyo po sa 30. Pare naman.
Wala, sa 30, dadagdag pa ka.
Take it sa 30.
Talaga binibigay mo yan?
130.
Buwasi, at magkabilihan kayo. Mabilis ang bilihan, mabilis ang paglaki.
Pare, para, wala, para mabilis paglaki. 33.
33.
Bawasan mo nga sa 130, dadagdag pa ako.
Wala kong kaya ng tatay. Dagdagan niyo sa 30. Tatay kayo naman eh. Hindi man nila tayo tatay, hindi lang tayo ngayon
Eh wala, kaya akin doon pambili eh.
Bawas sa 130 ang tawad ni Bossing.
magpapakinabang at mahaba pa. Oo.
Kaya ano na.
Sa lalakas pa natin ito, matagal pa natin pagbibilihan.
Bawas kita ako, dadagdag pa.
Lalo pa yung
130, ako
Magdagdag po kayo.
malaga nga sa amin, yung alaga ko sa kanila.
pipili pa ng isa.
Ay sige, oh, samahin niyo na pa isa. Ano pa, isa na rin,
Ayan o.
Pag ari nakuha ko.
malaki na rin.
Ito daw ay bawas sa 130 ang tawad ni Bossing.
Isama niyo lahat ng isa ng kawan at makamura-mura.
<clears throat> Bawasan daw. Gusto naman ni Bossing dagdag.
Oo.
Yan, iniikutan ni Boss muna itong dalawang bakang ito. Ang tawad ay bawas at 130. Ang gusto naman ng magbebenta ay dagdag sa 130.
Nakita si paring dyan na doon. Yan nyo na po lang inyong dagdagan po tatay. Sa tunay lang po. At aray magbubuy ng mano ako. Oo, oh, aray buy naman po. Magbubuy ng mano sa inyo.
Ay, 127.
Yan.
Oo.
Ay, dagdag padagdag ako.
Nagdagdag ng 2,000 si tatay.
Ikaw naman hindi magbawas ng kuha ba?
Ano?
Oo nga naman, magbawas ka nga naman,
<laughs>
Eh.
Oo, 30 daw.
pagkabilihan kayo.
Kung talagang ano ha. Ay, kita nyo naman mga baka. Pag-iwalay natin at nang Oh.
Ang pinaghihindihan ay 5,000.
Kanina pagkita natin ay 136, ngayon ili 5,000 na.
5,000 ang pinaghihindihan.
Kanina 136 yung ating pagkakahindian. Oh. Ayan o, yan man yung tingnan diyan. Oh, pare. Pag baka pagkalili eh. Oh.
Quality.
32 nila tayo. Oh, ito rin naman may pahati.
Wala, ikaw lang pira eh.
Eh, sa kami na linggo nyo nabigyan?
Yeah.
Malang baka. Sigurado naman lalaki.
Aba, ito ah, eh, mahirap mahamunin sa tayo.
Pagpili.
Ay, siya na mga pumayag. <laughs> Oh. Oh. Ano tatay mo?
Pipili.
Magkano sadya nyo sasagadin eh? Huwag lang po talaga ito talagang ako'y
Ay, dadagdag ako pa rin sa libot para lang kita magkabilihan.
128.
128.
Yan. Nagdagdag na si Bossik.
Ala, dagdagan nyo na lang 1,000 rin. 31.
Yan.
Oo,
Teka lang, ata
31 daw.
pahatid ko na sa inyo.
pipili pa ako ng isa.
O sige, pili kayo. Huwag nang ano. Oo, pili kayo. Ano pa ko diyan?
Ay, kung naman magkasundo diyan.
Tapusin daw muna ito.
Pili. Eh, kahit baka pagpili ko din ko wala lang ang pira.
Ay, wala pong problema sa pira. Basta ang mahalaga tayo magkasundo. Walang problema sa pira.
Yan.
Ah.
Tapusin mo kuya,
Ah.
3,000 ang diferensya.
28.
128 at 120, 130.
Nagtatatlong libo na. Kanina pagkita namin ni 136.
3,000 na.
Nung wala pang tawad si tatay.
Ay, 8,000 na ka na idagdag. Pag tawag
Mhm.
<coughs>
120.
Yan.
Ah, pipili pa ako ng isa.
Gawa ninyo rin oh.
Muna, at naman ni Juan.
Tatay, hari na eh. Inyong isarado.
Oh.
Talin nyo na, sarado. Tayo patusukan.
Tali na. Tali na.
Oo.
Pili pa ko ng isa.
Pili pa ng isa.
30 na daw.
Muna, at bago pumili ng isa.
28 pa rin ang tawad.
Video mo. Ano yung video mo?
Tulog.
Kalakas pa.
<laughs>
Kanina yung malakas pa. Ngayon na lang.
At patutusukan ko po yung tatay. Di may pahatid ko na para
Kung ibibigay mo hindi.
Magkano nga tawad ni tatay?
28.
Ay, magkano binibigay?
30 lang.
Ay, yan na may parehas hindi ko.
Hanggang madali pag...
Hati na kayo para matapos na. Sige na.
<laughs> Kaya sige, sabi ni Utol eh.
Yan na may oh, sige hati.
Baka ko lang ng
Ay, wala problema, kulang.
Para lang.
Dalhin niyo baka.
Para mabilis ang paglakad guys.
Sige, sige.
29.
Oo, kaya mo daw.
Palitan nyo na lang tali.
Ha?
Uwi ba?
Ha?
9.
129.
Wala nang ialagaan.
Inyang lang, inyang alagaan.
129.
Ang aming alam na, dalon, tali na daw.
129 ang kasundo na sa bakang yan.
Baka mapili pa. Hey! Ano po tatay?
Sa dalawang baka, 129,000.
Hindi
Daw.
Ginawa ko pa ng dalawang ginawa kanina.
Tsaka ho, nasa antas ng pagkabaka niyan.
O, tatali na ho natin.
Sila boss yan natin.
Ano naman po hanggang inyo na?
Kaya,
Wala na po kayo ibang babayadan din.
<laughs> Ito, 65 binibigay.
Eh, hindi ko kaya.
Kanya naman po klase ng baka.
Papalibat na
Depende din po sa klase. Baka lumipat din ang puso na mag ano.
Magkano kuya tawad?
61.
61. 61,000 ang tawad ni kuya. Binibigay ko na 65.
Shout out kay Mr. Bill. Part time kabili na rin.
Kasi hindi nga kaya.
Okay na tayo lang. Tulungan na lang tayo din eh. Basta tayo na lang. Hanggang magkano ba sir? Kailangan ko ba talagang alangan sa gastos? Yung kita ko nga mo kailangan sin eh, inaayos ko para sa inyo. Balagbag mo din ko siya. Kita nyo naman po ang inyong babayaran. Sabi ko naman sa'yo, pera diferensya po tayo. Sugat, pilay, bulag. Now, korte ho ng baka. Kita nyo naman po. Oh, bawasan nyo na ho yung 500 pa. Para lang ho tayo magkabila. 64.5 kuya. Tulong nyo na sa akin. Yung bra. Kaya kuya, salamat sa tawad mo. Talaga lang ano, nabitin ho eh. Tumigil kayo sa hindutang hindi nilabsan eh. Kasama lasa.
<laughs>
Gaya ng
Ayan, 61 ang
Kaya kuya, sadyang 500 hiningi ko sa inyo dyan kung kaya nyo.
Maghahawak lang.
Yun yung wala.
64.5.
Sa kung wala akong gastos, pwede ko na ibigay sa inyo sa tawad nyo. Galing pong norte po ito. Maalala ko din po ang gastos. Malaki-laki din po.
Hindi pa nagkakasundo sa bakang ito. Ang tawad ay 61. Ang binibigay ni Boss Sierra 64.5. Sila boss ang tawad kuya. Nakabili din ng baka. 65 daw. Ito po yung bakang ito. Nabili din. Kasundo sila ibang baka na yung mas malaki-laki ang pinili. Ayan. Ito daw pang nabili nila. 65,000. Ayan.
265 kami libre na. Ipapalit ako na rin taling ito. Ariyo, oh.
Ah, parang tayo magkaya kay 64. Baka kami makaya na.
Yun. 64.
Wala, doon na kami ay may gastos pa doon ay.
64 na tawad. <clears throat> 64 na daw.
Ay, may gastos pa rin naman ako doon.
Ay, yan yung kasamahan pagka nabili ng isda. Laging tayo may gastos, bibili tayo kasi. Pangalan niya rin tatay.
64.
Ay, rin pagpalagay yung 500 piso, aray.
Hindi, doon na, doon na. At ako na may gastos pa rin.
<laughs> 64 na daw.
Kaya tatawa sa yung jumbo sa bumili sa kapatay, di na bumili ka, malmal bumili ng
Ay, mga kasama ko yung tatlo kong kuha sa iyo.
Ayos na. 64 po. 64. Ayos na to. 64,000 kasundo na. Bali tatlo na bili ni tatay. Tatay, papaiwi niyo po.
Oo.
Papaiwi. Ayan. Ito. Yan po.
Ito, may 54 o 55 na lang.
Ito,
Hati din sa gitna na tayo para tayo mabilis.
55.
Wala na naman kayong gastos dyan.
Wala na yung gastos.
Sige.
Papalitan na ng ano, papatusukan niya na ga.
55 daw ito.
Sa panahon ngayon, boss, gusto ko lang mag-boss.
Bagong luwi. Hihingi na lang kayo Huwag mo na yung patusukan.
Bagong biyahe ang truck, gusto ko.
Hihingi na lang Panginoon at bata. Sige,
Huwag mo na akong pasukan.
Ito daw 55,000. Kasundo na.
Sige na.
Ayan.
Aba naman ba ko?
Nabili na daw nila bossing.
Mahaba ba kayo matalaw?
55,000. Ayan sila bossing nakabili.
Hindi ko na ako kuha sa 150.
Mabigat mo siya dyan na naman.
Hindi babawas ng 50.
Bawas sa 150 ang tawad dito. Matalaw na ito tsaka yung isa.
Sa 165, babawasan ko. Hindi ko man po tutubo sa 15 mil. At napakalaki ho ng 15 mil. Kunin.
Hindi naman yung isang baka mo dala-dala dito eh.
Oh.
Kaya magkano
Ay pagka sa per piraso, hindi ko pala overall maaari. Pero pagka sa per piraso, napakalaki ng boss, baka hindi mo nakita sa pag-alaga yun.
Ito po tinitingnan.
Hindi naman ito magkano.
Ito.
15 mil.
150 ang tawad ni Bossing. Ito tsaka yung isang malaki niyan.
163 ang dalawa, ari tsaka ari.
163.
Magkano pa? Sagatin mo na ako yung isang ano na. Eh, hindi.
Tingnan.
Tayo na mismo magkapulong diyan, wala ka sa koridor. Yan naman, saan ganda pala nito, boss?
Para pababa niyo.
O, sige, ipa-deliver ko na sa inyo. Pre-deliver na yun sa inyo. Malalaki yan.
Bawas ka sa 160. Dadagdagan mo 150.
Patungan mo, boss, hindi na tayo magtagal.
Hindi. Doon na, tayo, pakikita namin diyan, kaya alagaan pa.
Kaya nga, boss, kaya yung sabi ko nga sa iyo, kung hihingin ko sa iyo 15 mil na tubo sa dalawa, ay napakalaki ng boss, hindi naman para ano, tutubuhin mo gagad yun. Kaya, napakahirap mag-alaga, napakahirap magpataba. O, kunin mo na lang 61. Para lang ako yung meron sa iyo. 61.
61 dalawa.
61 yung dalawa.
Oo. Are tsaka yun, magkasama. Are paras malaki. Pre-deliver na yan. Pre-papalitan ko na ng pandugtong mong tali tsaka tusok sa ilong.
Ito, yung parang matalaw.
Ale.
Maganda pa naman, idudugtong na natin yan sa pandulo para...
Ano araw ng bilihan doon?
Sarado mo na lang, kaibigan. Hindi na, usap ko na
Wag!
1, yun.
sa iyo. Sige, sarado.
Wag!
60.
Wag! Wag!
Ayaw. <laughs>
Maibili mo lang din ng pakain. Bawasan ng 3,000.
Huwag pare ko, baka naman.
Sadyang bibili ka may? Eh.
Ay, sadya ko naman. Idayo ko pa naman pare kung hindi yan pambinta.
Wow.
Sadya naman, idayo ko pa kayo sa layo, hindi na.
Hindi ka malulugi ng malaki doon sa 3,000 kung hinihingi sa iyo.
Hindi pare, tatapatin ka, hindi ako nalulugi.
Tutubuhin mo yan.
Ba't ka naman sasabihin ko sa iyo yung ako'y malulugi pa sa tawad mo?
Oo. Hindi pala ang abot ang hindi
Tatapatin kita, hindi ako nalulugi. Talaga lang ito yung may gastos din.
Bawasan mo na konti ang tubo. Yun naman sa tawad ko sa'yo 157 ni may tubo doon eh.
pala ang abot ng
Labis na pare sa bili ko.
Hindi.
At naman, labis na sa bili kung wala itong gastos. Galing norte pare ang aking baka. Tatapatin na kita, Pangasinan yan lahat.
Bawas sa 160, 127, 157.
Pare ko, ganito na lang. 1,000 lang ang alsin mo. 59 mo man lang. Sige na.
Eh, doon na.
59.
Huwag naman doon, kaibigan.
Doon na.
59 mo man lang, ako lang yung bibili sa'yo.
Hindi. Doon na.
Kaya pare, 8 man lang. Sige, tali na doon.
Hindi, 7 eh.
Ayan, ayos na. 7.
Pare, tigli 500. Ako'y ganun ito mo pa nga, tigli 500.
Okay.
8, ayos na.
Pare, tali na doon.
Kasundo na.
Ay, palitan ko ng bagong tusok at saka bagong tali.
158. Dalawa kasundo na sa bakang ito. Yan.
Free delivery yan, boss?
Oo, pare. Sige na, pre-pansa ko ma'am.
<laughs>
Hindi pala alam na
Ayan na. 158. Kasundo na sa dalawang bakang sila bossing nakabili.
Si Bossing tatanungin natin. Boss, ikaw mag-aalaga nun?
Oh.
Pang ilang buwang yung ganong kalalaki?
Hanggat mo, kaya kalaga ni alaga. <laughs> Wala pa sinasabi kung kailan ibibinta.
Ah, hindi naman, wala naman kayo ano kung kumbaga hanggat lumalaki ang baka. Yun naman pala. Wala si oh, matatalo ngayon ko.
Mahilig yan sa matalaw. Binabagay sa may alaga. Kita mo kung may alaga ngayon, mag-aalaga ngayon.
<laughs> Pinili ni Kuya yung matatangkad talaga.
Talaga.
Ayan. Ayos na yun, 158. Hindi na raw niya alam, basta hanggang lumalaki ang baka ay alaga.
Eh, sarap!
<laughs>
Apat.
Ang dutot sa akin gayon eh, parang gustong dali na.
Lima.
Lima. Ilan ko ba? Apat.
Eh, isa lang. Isa lang.
Ay, apat na paa.
Yo, out.
Ay.
Sabi eh.
Ala, hindi na eh.
Kaya rin daw eh, napapaibig din sa...
Alin man sa dalawang aray.
Oh, sa dalawang ayan.
39.
Gusto ate dadalawahin ah, hindi.
Dalawahin mo na.
Tutay, ilabas mo nga aray, mga kapal aray.
Pag dadalawahin mo, boss, mas mura.
Uy, JR! Oh, sige, taka.
Ikaw na Oo, sa daan.
Andun na.
Eh, bibigyan mo niyan.
Sabi mo mahigit
Sabi
Huwag mo
pa nga po.
di.
kalaksan. At baka madinig ng vlogger eh. Babawasan sa 50.
Sa 65.
Kala ko sa 50 yan.
Oo.
55.
Saan na po? Kayo naman eh.
Sa 6 na po pala.
Inilas.
Baba lang 6 na po kuya. Ay, bababa pala ng 6 na po.
Oo.
Bawas sa 60 daw ito.
Hindi, bababa nga na po.
Pwede na sana sa 5-3, ano.
Babawasan ko sana.
Bawas sa 6 na po eh, di 5-3 pwede na, ano.
Ay, hindi bawas tagpas.
Pwede naman.
Ha?
Pero na eh. Ari na may babawasan ko din naman sadya.
Pwede hindi lang aray.
Ari ka na bawasan mo lang ng 2,000 para mabilis.
68.
58, ah.
Ah, 58 pala. 58.
Baka pag 53 naman, baka hindi na malaki ang inahin. At baka ikaw nga naman ang inahin eh.
Hindi mo inay, gaya.
Hindi yung inahin ikaw, baka hindi na malaki.
Ah.
Baka magpaligate.
Kuha na lang, kuha mo na kuya sa 55. 55. Ito yung tawad mo. Ay, sige. Pwede na.
55 daw ang tawad nila bossing.
Oo, pwede na. Peters Milan, yung hatiin. Oo, ay.
55 ah.
Ate, bubulungan uli, aray. Huwag mo nga itutok sa amin at madilig kami ng...
Si Boss JR. <laughs>
Ha?
Ano, boss ay? 58.
Ah, eh.
Huwag mo na lang muna tusukan, saka mo na tusukan.
Oo, tsaka na.
Palitan na lang bago tayo tuloy doon sila.
55.
Inaman na ate.
Nagpabulong ako, tapos pinalo.
Konse!
<laughs>
Sige na.
Dahil bulong mo eh. Bibigyan ng Tagalog na manok.
Nagbubulungan eh.
Bibigyan daw ng Tagalog na manok eh.
Abo.
Eh, ibulong ko daw sa iyo pagka bibigyan ka daw ng isang Tagalog na manok.
Ay, siya ganun. Isipin mo na lang at may Tagalog naman. Sige na.
57 daw.
Gawa ng gastos para ko.
Yan si Boss. 57, 55 ang tawad. Yan. Ang pinaghihindihan ay 2,000.
Ari na may hindi ko na muna patutusukan.
Yan.
Ay pala, hindi mabibili.
57 na to. 56 na. Ayun na.
Kaya tutoy, palit na.
56 kasundo na dito sa bakang ito. 56,000.
65 lang po bibigay ko sa iyo.
66.5 daw bibigyan ni Boss JR.
Tawad ng tawad sa akin. Ah, malaki na po yan. Yan po yung pre-delivery na hanggang init. Saan ka pala po ang dala?
Wala naman sa Rowan. Doon sa mga pinagdadalhan niyo doon dati, ito yung ko dito nakabili, yung Silvino.
Ay, sige po, pa din. Apo.
Lima na
Ah.
Baka mamaya
Ayun, 66.5.
May Calabarzon lang.
Sige po. Ipa-deliver.
Nakabili nga daw ng apat.
Ah, sayang ho. Sa sunod po. Tuwing Huwebes naman po kami nandito. Yan na, pumili ka dyan, may lang 65. Pero bibigay ko sa inyo 66.5 lang yan, kuya.
Wala akong hindi mabababa sa 65 lang.
Ay, gawa po ng capital, sir. Yan po sabi ko nga po, mahigit 65 na rin. Hanggang dito. Patak na din pong ganyan yan eh.
Pag nakalima,
Sa 66.5 po, may kita pa naman kami doon. Pero hindi naman ho madami.
hindi naman humadami.
Tama lang po, konti lang. Gawa po ng gasto, sir.
Pero dami lang ho ang
Papalitan ko na lang po ng bagong tali, tsaka lalagyan natin na sa ilong.
lalagyan natin pangilong.
66.5 lang naman, sir. Kalaki naman po ng baka. Hindi po yun mahal. Pumili kayo dito at saka yan, dalawang yan. Parehas na ho.
Ganyan ano eh. Mga gawain sa manok eh. Mga tayo ng manok eh.
Ito ho, at saka yan, parehas lang ho. Sige po.
Oo, yan yung mga ano na yan.
Kita nyo naman po mga sukat ng katawan, mahaba.
Tayo mo sa
Pagdadalwahin nyo naman po, bibigay ko lang sa inyo 32. Oh, sige po. Malalaki ho yan.
32 daw ito dalawa.
Dagdag nyo na sa inyong gusto na malalapad, mahaba.
Paalam po.
Deliver na lang.
Ari po yung may katambal, eh, mas magaling-galing po ang tingin ko din eh, kaysa sa katambal. Ari ka rin po, malaman ko lang din po, magkano ko mo sakali. Yung inyo naman binawas. Pag-iisipan ko din ho, kung ano la, sir, hindi makaya ng tatapatin ko talagang hindi makakasama.
62. 62 ang tawad pala.
Pare, bigla na tayo sir, hanggang 65 sir, aring isang aring, kaya kong bigay sir.
65 na daw.
65 lang sir.
Binibigyan ni Boss JR ng 65.
Malalaki.
Yung ipa-deliver, doon na lang babayaran.
Ito, 65 na daw ito.
Pero boss,
Boss, baka naman. Boss, talagang sa patama ko po in-adjust ko na po para lang tayo makapag... Unang bilihan natin sir, gusto ko tayo tuloy-tuloy kung sakali baka mawili kayo sa akin.
Masuki.
salamat boss. Talagang salamat boss.
63 ang tawad na.
Ito lang boss pag lang kuwang ko din eh.
65 na binibigay ni Boss.
Tara lang boss ang kuwang ko din.
Boss na na-adjust natin. Kami naman hindi natin parehas ang gusto. Tatapatin kita, gusto ko rin kita pagbilihan. Kung may wala ka ng gastos, kung kaya boss, hanggang 4 ako nang bahala sa katambal. Ikaw na lang mag-isip.
64,000.
At kapag bibigay ko sa iyo boss, talagang ano yan.
64.
Di-deliver na po yan. Papalitan ng bagong tali.
In-adjust ko na lamang po, ako nang bahala sa katambal.
Ale, tawag ka Ale.
Pinarehas ko na lang ang patama para makapagbigay ako kayo. Ako naman pagbibigay niyo, 4 niyo man lang.
64,000.
Sige na. Tutoy, 4, bahala na.
Iyan naman. Oh. Yan naman kuya eh, deliver
4.
Kuya, tuturo ko sa iyo ang katambal niya.
na sa inyo.
Napakahina, boss.
Ito ay 64 na binibigay.
Napakalito na katambal niya.
Titingnan muna yung baka.
Mababa rin, maganda-ganda mo. Sa lang kalaki ho. Kung talo yung ano yung mga kuryente yung mga kinuha niya,
Nakakain na pakain na. Pati na kumain, putang ina mo ka.
Pakain namin ko, painom namin ko, ano ka namin ng
Ay, uwi muna tayo.
64, kasundo na dito sa bakang ito. Ayos na ito. Nagkasundo na sa presyong 64,000.
Pare, hinati ko na. Sige na.
56, ay ito pala, teatrato.
Maganda ka rin baka.
56.5.
Pare! Doon sa ano, may kita naman ako, din naman, patablahin mo mala sa gastos.
56.5.
56.5.
Yung pala yung tatlo pala kinuha nila, boss.
Pumunta ka ng Bignay, wala kang problema kay Kuya Joel Mindao.
Iyon.
Oh.
Tatlo pa pala kinuha nyo.
Yung sinasabi ko sa inyo eh.
Kumain na torete. 56.5 nakuha yung pulang bakang yun.
Arin na lang ay ipadadagdag ko sa ano ulit.
Binabayaran nila, boss, yung tatlong bakang nabili nila
Para pag ginamit. Kung gusto mo mga
Tatlo.
ng 50
mag-aantay ko. Di, magsagang mo.
Taga saan ka rin?
po, 56, 56.5.
Kuya Joel Mindanao.
Yan na bossing.
Santa, mga Mindanao.
Bali
Oo.
Sa, oh, Bukal.
tatlo nakuha nila, dalawang malaki tsaka isang torete.
Hindi ko aalaga sa'yo ng 61.5 kung 55 lang ang kuha ko diyan.
Barangay Bukal, San Ramon.
Alam mo naman.
Yung 1,000 yun ay panggastos lang ho yun. Aray, kasama na ho, aray.